Kaming dalawa, magkumpare, hindi kami nagtitingin, eleksyon lamang. Ah, nagtitingin kami, paigtingin ang ating pagkakaisa, pagkakaibigan, ang pagka, ang, ang pagtutungkulin ay may termino. Pero ang ating pagkakaisa, pagtutulungan, pagkakaibigan, hanggat tayo buhay, tayo sama-sama. Ang, ang gusto ko, huwag kayo mabubulag sa pera. Isipin ninyo ng mahusay ang inyong kinabukasan, hindi lamang ngayong araw. Pag pera ang pinag-usapan natin, ngayong araw ay ah, masaya ka pa. Dalawang araw masaya ka pa. Tapos patatlong araw, wala na. Tignan ninyo ang, ang, ang pagtutulungan, pagkakaibigan, hindi lang araw, hindi lang buwan ang pag-uusapan. Kung hindi, habang tayo buhay, sama-sama, tulong-tulong tayo.